Hello po kabayan! Welcome back po sa aking channel! So for today's video, we will talk about complaints under seataoo. Ano-ano nga ba yung kadalasang mga reklamo o concern na nababasa o naririnig natin sa SOCMED about sa seataoo? So i-share ko po sa inyo yung mga screenshots na nakuha ko about sa mga complaints o concern nakita ko sa SOCMED about sa seataoo. So I think makakatulong ito sa mga newbie seller na gustong subukan yung platform under seataoo. So all you need to do is patapusin nyo lang po ang video na to. Complain ng isang seller, wala pang bumalik na puhunan at profit sa wallet ko. Okay din naman yata tong platform na ito. Sana lang wag muna tayo nila tambakan ng orders kung baguhan pa tayo at sa tingin nila hindi pa natin kaya mag-pick up ng big amounts of orders. Sana may option dito na kung ano lang kaya na capital para ma-recharge sa wallet natin para yun lang din ang limit na amount ng products na babato nila sa atin. Hirap kasi mapanindigan kapag sunod-sunod na ang orders tas tagal at wala pang bumabalik sa wallet natin. At syempre, merong nag-comment about sa concern niya. Ang sabi, ang issue kasi hindi sinasabi sa bago kung ano talaga ang dapat i-expect nila bago mag-jump in. Real talk is the key lalo na sa puhunan. Have you done with holiday mode or sending a ticket to support for less exposure ng store mo? Pwede ka din mag-send ng PM sa account specialist nyo. Huwag ka lang mag-unpublish, hayaan mo lang yung pumasok ng orders. I-process mo lang kung anong kaya ng funds mo. So, napaka-importante talaga na bago tayo magsimula sa ganitong platform ni seataoo as a seller, yung mga katanungan natin, lalo na yung mga importanteng tanong about sa mga proseso, kailangan alamin muna natin lahat yon bago tayo sumabak dito. Lalo pa may mga bagong update ngayon si seataoo, so kailangan inform tayo, alam natin yon bago tayo mag-go o maglabas ng puhunan. Tanong naman ng isang seller, bakit kaya biglang nagbawas ang pending orders ko kahapon? 57 pending orders. Ngayon biglang naging 49 na lang. Wala naman nag-cancel ng orders. Paano nangyari na nagbawas bigla ng 8 orders? May iba pa bang nagkocontrol ng pasok at labas ng order sa shop natin? Meron po ba sa inyong naka-encounter ng ganito? Ito naman yung sagot ng isang netizen sa kanya. Seataoo heard our complaint. They gave us a solution. Almost a day yata sila nagbabawas ng pending para ma-reach ang processing rate.
Next, yung probe naman sa affiliate and wrong tagging or late delivery ang masusolusyonan.
So, pag mga ganyan palang instances is ina-actionan din pala yan ni Seataoo. So, as a seller, kailangan talaga natin ng pasensya, kailangan nating mag-antay. Dahil sa dumadaming seller under Seataoo, syempre iisa-isahin nila yung mga concern ninyo and hindi agad-agad mabibigyan kayo ng response. At isa pa, kailangan, syempre, para ma-address yung mga concern nyo, is mailapit nyo ito kaagad sa customer service or doon sa account specialist nila.
Meron namang isang nagtanong, ask ko lang, paano po magtanggal ng products? Di ko alam na aabunuhan pala dapat. Nagkalkal lang kasi ako without knowing the application first po, kaya kasalanan ko din. Hehe, pa-help naman po, please. Ito sabi sa kanya ng isang nag-comment, please consult po your assigned account specialist. Lahat po ng sellers, meron po nito.
So ayan po, katulad niyan, 'di ba? Ginamit niya yung apps ang hindi niya pa ganon ka kabisado. So alalahanin natin na yung apps na yan ay hindi laro-laro lang. Maglalagay ka ng pera, pera mo na pinagpaguran. So kailangan is inaalam talaga kung paano ang proseso, kung ano-ano yung mga una munang gagawin. Nang sa ganon, hindi ka magulat, hindi ka malito, biglang may mga umorder na sa shop mo.
Meron namang nagtanong, ang sabi, pwede nyo po ba ako matulungan mga ka-business? Nakatanggap kasi siya ng notice. At ito yung sabi, due to multiple violations in your store, we are conducting a special review of your store. Please make the necessary improvements or contact us within 5 business days. Otherwise, we will proceed to close your store. Ito naman yung mga response dun sa concern niya. Ang sabi nung isa, kung ako sa inyo, tigilan nyo na yan ang mag-adjust kay Seataoo. Kailangan mo ng mas malaki pang puhunan para makabayad dahil bawal na mag-unpublish. Sabi naman ng isa, products ko po ay nasa 109, 112, 127, 128. Nasa 100 plus lang ang cost ng mga display ko pataas. Student lang po ako at pinasok ko to para ma-help ako sa mga gastusin ko, pero parang ito pa ang <laughs> lulubog sa akin sa mga gastusin.
So ayan, katulad nito, 'di ba? So ganyan po ang nangyayari kapag minsan ay galing-galingan tayo. So libre lang naman po magtanong sa account specialist under kay Seataoo. So lahat ng mga hindi natin nalalaman, lahat ng mga kailangan nating itanong, itanong na natin bago tayo mag-fund sa wallet ng apps natin.
May isang tanong naman dito, ang sabi, good eve po. Ask ko lang po kung bakit wala pa pong umorder sa akin. Last na nag-order po sa akin, July 21 pa po.
So, ayan, makikita nyo, di ba, yung mga sagot ng mga ilang mga concern na people doon sa complaint nung nagtatanong dyan. Matatawa ka na lang talaga doon sa mga comment. Pero at the same time, yung iba naman, nasasagot naman ng matino. Lalo na yung mga karamihan kasi sa mga sumasagot or nagko-comment dyan is mga seller na rin talaga. Kumikita na rin talaga kay Seataoo. Anyway, yun nga, good thing is may mga concern na people na sumasagot ng mga question na yan, ng mga bagong nagsisimula pa lang dito kay Seataoo. Yung mga answer naman nila is based sa kanilang mga sariling experience as a seller. So, if I were you, mga ma'am sir, aalamin ko muna lahat-lahat about sa apps, or mapondohan, kasi madali lang naman mag-fund kung may budget ka talaga, 'di ba? After mag-fund, so papaano na? Hahayaan mo na lang ba na pumasok na pumasok yung mga orders? Papaano nga kung biglang buhos ng orders tapos hindi pala kasya yung capital mo? So, papaano pag mga ganong instances? So, kailangan alamin muna natin lahat. So, if I were you, kailangan kabisaduhin nyo muna talaga si Seataoo, yung platform na yan. At saka isa pa po mga ma'am sir, isa sa na-realize ko about dito kay Seataoo is talagang magkiklik ka dito kung malalim yung bulsa mo or meron ka talagang malaking capital. Kasi kung mga below 10K lang, maliit, maliit lang talaga, sobrang liit lang talaga ng papasok sa'yo na profit. Pero kung bumibitaw ka na ng mga 100K to 300K, talagang malaki ang magiging monthly profit mo. Yun nga, sabi ko nga, dito kay Seataoo is kailangan talaga malalim yung bulsa mo and meron kang malaking capital. Anyway po mga ma'am sir, hanggang dito na lang po till my next video. Thank you for watching. Sana po nakatulong sa inyo yung video na to. Kung sa tingin niyo na nakatulong, please like and subscribe and share nyo na rin sa mga friends nyo for more updates and videos na katulad po nito. Thank you for watching. Bye po!